Mm, si Pango. Si Pango. Ewan ko kung nakakakita na yan. Open na yung mata eh. Ay! Hindi ko alam kung open na yan yung, ano yun, kung malinaw na yung paningin nila. Hindi ko alam. Kasi itong isa ito, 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 hindi pa gaano open yung mata. <laughs> Itong itim, bunso to, ito yung unang nakakita. Ay, po, kuya, gancho, kuyot naman yung mata yan. Mga pango man ang mga iloy na to. Pango! Ayusin nyo nga yung towel nyo, kapapalit ko lang yung mga pango. Mukhang na, nasu, oo, oo, oo. Mga pango! Sus mio, mga tulog ah. Oh, oy. Oh, bakit? Buong araw na nga kayo, buong gabi na nga kayong tulog. Oh. Oh, bakit? Bawal ba maistorbo? Ha? O, tiyan mo. O, din, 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 din dala ni na mudmud, oh. Din gana na mudmod. May itim pa yung mukha. You have guys have picture to me every day yan. Tingnan ko lang mga busangot na mga irong, di ko alam kung saan. Ay, kinuko. Oh, di ko alam kung saan, saan ba yun, ano yun? Nag ano yun? Ah, uh, yun, yun, yung dalawa na yan, di ko alam kung saan yan. Oh, sus. Yung kuan ko, may mga itim yung mga mukha na. Ano ba yan? Dumi?
Hmm. Saan mo nakuha yan?
Aywan ko.
Kumain pala kay Summer.
Ay, naku nak. Bantayan mo na nak, kay lumabas lang tong isa nak. Gusto na agad ang kasan. Dito pala ang samsam. Inay samsam no. Patingin ako ng baby mo. Pasa natin kay tita. Ay, kiniya iroy gindatugan. <laughs> Gindatugan. Ay, <laughs> napisa. Napisa. Ang tatlo. Napisa niya iroy gindatugan ng nanay. Oh. Oh, diyan mo. Ambot kundi ini ng mga bata ng dulong. O, mga busangot, oho. Oh, mga busangot. Ito ko na usa. Ito ko na usa. Ambot ini, oh, tiyan mo. Ito, ito, oh, tiyan mo. Oh, oh, hala. Ambot ganin na nagngungad. Nangungad din na ng mga bata. Mm. Mm. Singa mo, yung mga irong nag, sus, Ginoo ko, yung tawon man. Ito hindi pwede, pwede pa sabihin ito na hindi dumi kasi itim. Mga ungad din na ni Maeloy ito. Ayun, tingnan nyo. Oh. Ang katotohanan, ewan ko kung saan yung mga bata na yan nanuksok.
Mm. May itim yung ilong. Di ko alam kung saan nangungad. Yung tawon man. Nangungad ata yung mga irong nila mga bata na yun, may mga itim. Mm. Tulog ah, mga baboy. Gising! Mata baboy! Mm, nasarap talaga panlambos bukas, oh. Gising! Baboy! Mm.